Panibagong rutina naman nga yung ginagawa ko sa umaga, yung pagre-refill ng mga ketchup, mayonnaise dito sa mga lagayan niya.
Niya.
Pagkatapos kasi ng maghapon na trabaho nga dito sa store, yung mantika at ketchup, yun talaga yung unang nauubos dahil nga mabenta yung kasunod na nga yung pagluluto nga ng basmati rice, pati na rin nga yung beef at chicken.
Yung price.
Kasi ito yung pinaka bestseller nga namin, hindi katulad nga ng mga inihaw at saka fried chicken.
Kasi
Kapag ka may bibili pa lang, saka pa lang ako nagluluto. So yun, mga made to order nga yun. So yun, mag-aantay nga lang nga yung customer ng mga 30 minutes.
yun.
Si Rosalie nga, isa sa mga loyal customer ko nga siya. Wala pa nga alas 12, dumaan nga siya dito sa store kasi bibili nga siya ng beef biryani. Kasama rin nga niya yung anak niya na pumunta nga dito.
Kasama
Gusto rin kasi nila sanang matikman yung milk tea. Yun nga lang kasi alas 12 pa yung open nga.
natuwa nga
Siya sa store kasi nga ang laki na nga ng ipinagbago. Sabi ko nga sa kanya, pwede na nga siya mag-dine in dito. Kasi palaging pick up at delivery nga kapag ka bumibili siya.
to.
Mga 1:30 naman, dumating na nga dito si Erica sa store. Umaga pa nga lang nga umuulan na kaya medyo malamig talaga yung panahon. Napag-usapan nga namin ni Erica na magkakape nga kami. So ako, alam nyo na rin naman na hindi nga ako nag-aalmusal sa umaga.
So kami.
Usually talaga yung start nga ng kain ko kapag ka-open na nga ng store. Kaya ito na nga yung pinaka-brunch.
Kaya ko
Kapag kakape kasi yung inumpisahan ko nga ang inumin, talagang hindi ako nakakaramdam ng gutom. Kakain ako ng kanin niya ng mga bandang alas 4 na or alas 6 na nga sa bandang hapunan na nga.
tom
Lagi din kasi talagang busog yung pakiramdam ko kapag kakape nga yung inuna ko.
nga
So yun talagang nararamdaman nga ng tiyan ko. Kapag kahapon nga, usually yung mga customer na bumibili nga sa akin, puro nachos at fries nga lang nga sila. So yun, pinagpa-partner nga nila sa milk tea. Si Gerald nga, pinalabas nga muna ulit siya para pumunta ng Alabang dahil naubos na naman yung nachos na ginagamit nga namin.
Po. Thank you po.
<laughs> Habang wala nga si Gerald, siya na nga muna yung pinagtawag ko dun sa customer kasi gusto nga raw nga niya sumama sa vlog. Pagkabalik nga ni Gerald, nagluto na nga ako ng ground beef para naman sa shawarma namin kasi yun naman din yung mauubos na nga yung stock. Iniiwan ko na nga lang nga yung niluluto ko kapag may mga customer nga na bumibili. Halos araw-araw nga bandang hapon, talagang mabenta sa amin yung nachos at saka fries. Kasi marami na ngang tumatambay na mga estudyante dito sa store.
price pagdating naman
Naman ng mga alas 6 ng gabi, dito na rin nga nagsisimula yung mga rice meal naman namin na mabenta. Yung mga delivery ko nga, hindi ko na nga siya masyadong natututukan kasi nga inuuna ko nga yung dine-in dahil hindi na rin ako masyadong nakakapag-check sa messenger.
yung
Kapag maluwag nga yung dine-in ko, saka pa nga lang ako nakakapag-accept ng delivery.
ko
Kaya yung ibang mga nagchat-chat na gustong magpa-deliver, lalo na kapag ka dito lang naman din sa Bayanan at saka sa Putatan, tinatanong nga nila kung saan nga yung store namin kasi nga gusto din nilang matry nga na mag-dine-in nga dito kasi nga maganda na nga yung store.
kaya
So yun nga, mga dati ko naman ang mga customer nga yun. Yung mga estudyante nga na tumatambay nga dito sa hapon, nakailang balik na rin nga sila dito.
yun
Bukod nga sa milk tea na binibili nga nila pagka tumatambay sila dito, Tinry na rin nga nila yung biryani nga namin.
to
Pagpatak nga ng alas 6 nga ng gabi, tuloy-tuloy na nga yung mga nagda-dine in nga dito. Kaya sobrang busy talaga kami dito sa loob ng kusina. Halos hindi na nga talaga ako makalabas. Pero yun nga, naisisingit ko pa rin naman mag-video kahit papaano. Mula alas 6 nga, tuloy-tuloy na nga yan hanggang alas 11 nga ng gabi. Kaya nagpapasalamat din talaga ako kasi sobrang busy ko nga ngayong linggo nga na to. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush! Bye-bye!
Good night!
Bye-bye. Good night.